Matapos ang utos sa courtesy resignation ni Pangulong Bongbong Marcos, may mga naligtas sa tinatawag na eviction sa administrasyon. Kasabay niyan, meron ding mga tinanggal na mismo ng Pangulo sa kani-kanilang pwesto. At nasa linya ng telepono si Maricel Halili para sa update. Maricel, sino-sino ba yung mga tinanggal sa pwesto?
Ruth, gaya nga ng nasabi mo, isang araw matapos pagsumitihin ang courtesy resignation ng lahat ng miyembro ng gabinete, may nasampulan agad ang Malacanang. Tinanggal na sa pwesto si Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga dahil underperforming daw ito at mayroong perception na madalas siyang bumiyahe. Kaya sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, pahinga muna ito pero pwede pa rin siyang italaga sa ibang posisyon. Papalitan si Loyzaga ni Energy Secretary Popo Lotilla habang si Energy Undersecretary Sharon Garin muna ang magiging officer in charge ng Department of Energy. Mula naman sa Department of Foreign Affairs ay ibabalik si Secretary Enrique Manalo bilang permanent representative ng United Nations simula sa August one ng taong ito. Papalitan niya si Antonio Manuel Lagdameo na magre-retire na sa July thirty-one. Importante raw na si Manalo ang ipalit kay Lagdameo dahil nangangampanya ang Pilipinas na maging non-permanent member ng U N Security Council mula twenty twenty-seven hanggang twenty twenty-eight. Ang papalit kay Manalo bilang D F A Secretary simula sa July thirty-one ay si Foreign Affairs Undersecretary Tess Lazaro. Habang si Secretary Jose Rizalino Acuzar naman ng Department of Human Settlements and Urban Development, gagawing Presidential Advisor for Pasig River Development na may ranggong Secretary. Ipapalit sa kanya si Engineer Jose Aliling. Sabi ni E S Bersamin, hindi naman underperforming si Acuzar, pero masyadong mataas ang inilatag niyang standard sa sarili niya. Nag-set kasi ito ng isang milyong pabahay kada taon pero hindi nagawa. Ruth?
Maricel, ang susunod ko naman tanong, eh sino-sino yung mga miyembro ng gabinete na nagpasa ng resignation at pinanatili ni Pangulong Marcos sa pwesto?
Ruth, isa nga sa mga pinanatili ni P B B M sa pwesto si Executive Secretary Lucas Bersamin at ang kanyang buong economic team. Kabilang narito sina Trade Secretary Cristina Roque, Finance Secretary Ralph Recto, DepDev Secretary Arsenio Balisacan, Budget Secretary Amenah Pangandaman, at si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Maricel Halili. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.